Nagbabalak ka bang bumili ng gold dito sa Chinatown, Ongpin? Ayan yung mga presyo, guys. Get ready with me dahil pupunta tayo dyan for today video.
Dahil nga mapapasabak tayo sa maraming tao, kailangan natin magsuot ng comfortable but simple na damit.
Naglagay na rin ako ng pangmalakasan sunscreen dyan at itong 3-in-1 blush ng O2O. Kung gusto nyo din yan guys, mag-check out ka na sa TikTok shop ko. Dahil hilong-hilo na ako sa mga katabi ko dito sa jeep. <laughs> Charot. Unang destinasyon namin ay sa Quiapo dahil yung friend ko, ipapagawa niya yung nasira niyang salamin at bibili na rin siya ng bago. Sa mga hindi po nakakaalam, dito po sa Quiapo, Manila ang bilihan ng mga murang salamin. Marami po kayong pagpipilian na optical shop dito at may mga optician din po sila dito. For the sukat lang naman ng person, hindi naman talaga ako bibili. Bet ko lang yan, oh, for the passion. O, di ba ang ganda? Pwede niyo yung papalitan yung lens niyan kung kayo ay may grado at bet niyo yung frame na ganun. Pero ito yung prices, guys. 695, complete set na yan. At meron din silang other option na 9,000, 995. At iba-iba yung price niya. Yung frame lang yun ha. Tapos, pwede kayong magpalagay na ng kung progressive kayo, ganon. Nag-ikot-ikot din kami sa bangketa ng Quiapo, no, pagkatapos namin. Nakipagtawaran sa panty. <laughs> So, in lang talaga yung tumatagal sa aking panty. Nagulat nga ako dahil ang mahal na pala ng isang dozen niya. Nasa ano na, 800 plus na. Ang sarap nga mag-ikot-ikot sa bangketa. Ang dami mong makikitang pwedeng ipangregalo. Samantalahin na natin habang hindi pa dagsa ang mga mamimili. Pag nag-December na yan, ay nako, super crowded na yan dito. Ito nga yung pinipilahan na karinderya dito sa Quiapo, Manila. Diyan kami nag-lunch at sulit na sulit talaga yung bayad ko dahil busog-lusog talaga ako. Ang sarap ng pagkain nila dito. <laughs> Best siomai. Dumaan din kami sa Chinatown at ngayon ko lang nalaman na walking distance lang pala yung papunta dyan from Quiapo. O di ba kabisado ko na ngayon? Mukhang mapapadalas ang punta ko dito. <laughs> Ang una ko ngang tinignan ay yung mga presyo ng per gram nila dito. Iba-iba yung presyo nila dito, guys. Kaya kung kayo pupunta rito, mag-ikot-ikot muna kayo sa mga shop kasi iba-iba yung presyo nila. Ako nga, turo lang ako ng turo. <laughs> Baka manuno ako at mapabili. So, ayan o, may 3,150 ang pinakamura kong nakita na Saudi gold. Bet ko talaga yung paper clip na makapal na chain. 6 point gram siya. Hindi pa kasama yung pendant niya ha. Oh, ang ganda. Wala pa kasi sa budget eh. Pero pag-iipunan kita, promise. Pagbalik ko, mabibili na kita. Itaga mo yan sa bato. <laughs> Charis. Karamihan sa mga jewelry store na natanungan ko, hindi sila tumatanggap ng card, kaya kailangan cash lang. So kapag pupunta kayo dito, kailangan may dala kayong cash kasi nakakatamad maghanap ng ATM.